Ito na po mga kaibigan, mga ka-Solid North, yung aking mga napitas na bunga ng aking tanim, bulaklak ng kalabasa at saka sitaw. Ngayong hapon, magpipitas din po ako doon ng dahon po ng ampalaya at saka dahon po ng malunggay. Tapos po magpiprito po ako ng isda. Mayroon na po akong libreng ulam mga kaibigan, mga ka-Solid North.
Masarap po ito. Bulaklak po ng kalabasa. Hmm. Kahit konti-konti pa lang ngayon, pero balang araw dadami din po ito. Masarap po ito. Bulaklak po ng kalabasa. Hmm. Oh, see? Diba? May libre na tayong ulam. Ayan po mga kasolid North yung aking mga tanim ng ampalaya. Ang gaganda na po ang buo, ano po nila, lulusog. Umakyat na po sila dyan. Tapos meron pa po dito. Ayan. At saka iyon. Akyat lahat po yan mga kaibigan, mga kasolid North. Tapos yung aking tanim na uh, kalabasa, may bunga na dito. Tapos may bunga na rin po doon. Tapos dito mayroon na rin po. Ayan. Yan, may bunga na rin po siya. Ayan, yan. Dumadami na po yung aking mga tanim. May mga ano na po, bunga-bunga na po. Yung aking tanim na pakwan, dumadami na rin po ang bunga. Ayan, may bunga na dito yung isa kong pakwan. Oh. Sana mabuhay. Ayan. Ayan oh. Bunga ng pakwan ko po. Sana lang po mabuhay. Tapos, dito po sa kabila, meron din po yun. Yun oh, bunga din po yan. Takpan po natin itong ating kalabasa para po hindi po siya, ano, suki na insekto. Ang gaganda na po. Yung aking mga upo ay nag sisi bulaklakan na po sila. At umakyat na po sila dyan sa aking balag. Ayun. Gaganda na po mga kaibigan. Saan ka pa? Ito oh, marami pa pong sumusunod na bulaklak ng aking kalabasa. Supposedly ay magiging okay lahat yan. Ang aking mga pakwan. Ayan. Nagtanim po ako dito ng white, panibagong white beans. Pakita ko sa iyo yung bunga ng aking pakwan dito. Lumalaki na siya. You know. Ayan oh, laki na niya. You know. See, ang aking bunga ng pakwan ko po lumaki na. Tinatakpan ko po para hindi po siya direct po na masisikatan po ng araw, mga kaibigan, mga kasolid North. See? Yan po yung aking mga tanim. Libangan ko po dito sa Saudi Arabia. Pagising ko ng umaga, dilig ako at binibisita ko habang ako ay nagkakape. At tuwing gabi, mga seven o'clock in the evening, habang ako ay Ayan, nagluluto. Eh, ito po ang aking gawain, nagdidilig po ako. Ayan, tinatanggalan ko po ng mga damo-damo yung aking mga pananim. Ang ganda na po. Wala pong problemang patubig dito kasi maraming tubig. Yung aking mga tanim po na sitaw na haba, ayan, umakyat na po doon, oh. Umakyat na. Tapos ito umakyat na rin. Tapos yun, umakyat na rin doon po sa kanyang dapat akyatan, mga kaibigan, mga ka-Solid North. Diba? Ang ganda na. Nakakaano ba to? Nakakatanggal pagod. Kahit po pagod tayo maghapon, pag nakita natin at pag-uwi natin dito sa barracks, nakikita natin kung gaano kaganda na po yung ating mga pananim ay natatanggal po yung ating mga pagod. Yan. May tanim po ako mga sili dito, lumalaki na rin po sila. Mga kamatis ko po, ayan, lumalaki na. Okra. Yan, mga okra po yan. one, two, three, four, five, six. Tapos dito po, mayroon pa po dito mga okra. Ang aking mga um, opo, umakyat na po dyan. Balang araw, lalagyan ko po rin yan ng mataas po na balag. Pero for the meantime, yan lang muna. Ganito rin po ang gagawin ko dyan. Ganyan din po kasi akyatin po dyan. Pag labis-labis pa po yan, gagawin ko po, lalagyan ko papunta dun sa may hollow blocks para po nakabitin po pag may bunga, ay nakabitin na po siya, mga kaibigan, mga ka-Solid North, di ba? Ang gaganda na po yung aking mga pananim. See? Gaganda na. Okay po mga kaibigan, mga ka-Solid North, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Solidnorth Mixvlog, subscribe na rin po at paki-share sa aking mga kaibigan para po makita naman po nila kung gaano po ako magtanim ng mga gulay dito po sa Saudi Arabia. Nang akala po natin ay mainit po masyado, pero kayang-kaya naman pong ano, tustusan po ng tubig ang init ng panahon, lalo po dito po sa bandang amin dito sa East, uh, Northern Region. Ayan, dito po sa Al Jouf, Sakaka. Ayan, maraming salamat po. Good morning, good morning sa ating lahat.